Yo, kamusta mga dudes? Today, we're building something na sobrang essential sa kahit anong workshop, ang workbench. Alam mo, yung tipong kahit gaano kagulo ang paligid, basta may matibay kang mesa, parang kaya mong ayusin ang buong mundo. <laughs> Pero syempre, joke lang yun. Yun yung goal natin today, gawin na tong workbench na matibay, practical, at syempre, budget-friendly. So kung trip mo yung tipong pako, lagari at konting pawis para sa productivity, tara na, simulan na natin to. At kung mapapansin nyo, gumamit tayo dito ng jigsaw para mas mapabilis ang ating trabaho. Ayan. Kung papansin nyo, gumagamit tayo ng mga power tools para mapabilis. At syempre, para mas mapadali ang trabaho. At sa paggawa nga nitong workbench, halos 1 hour ko lang siya ginawa dahil nga sa mga tools na gamit natin. Ayan, medyo nabubuo na siya paunti-unti. Ayan yung pinaka-frame ng workbench. And then mamaya-maya ay kakabit ko na yung paa. Sinubukan ko nga gumamit ng drill dito pero unfortunately hindi kaya ng drill ko makapenetrate gamit ang tornilyo. Wala kasi akong pilot hole dito dahil wala akong drill bit na pangkahoy at this moment. So yun lang. Tinry ko lang naman gamitin yung black screw, idiretso agad without pilot hole. <laughs> Hindi niya kaya makabutas or makapenetrate. So minabuti ko na gumamit na lang ng pako na D3 and okay din naman yung kinalabasan niya. Ayan, unti-unti na siya nabubuo. Andyan pala yung anak ko. Lagi ko siyang kasama at that time dahil may work din yung misis ko and ako. Panggabi ako, then pangumaga naman si misis and sa akin naiiwan yung anak ko. Kaya double yung <laughs> ginagawa dito. Pero minimake sure ko naman na safe yung anak ko sa mga gamit, walang mga pwedeng makasakit sa kanya or maka-hurt. And of course, even though gumagawa ako dito, aware pa rin ako sa paligid ko and tinitignan-tignan ko din siya. And mas maganda na rin to na hindi siya babad sa gadgets and mas nagagamit niya yung imagination niya kasi meron din siya mga laruan dito para na-workout din siya. Yun yan.
Ayan, kinakabit ko na yung mga paa. Medyo nahirapan lang ako nung umpisa kasi hindi ko siya mabalanse, wala tayong helper. Pero nung nakabit ko na yung isa, yun, tuloy-tuloy na. And then dito sa luma kong table, kinuha ko yung lumang plywood. And since nakita ko mas maganda yung nasa ilalim na part, ayun yung ginamit ko na pangharap dun sa table ko or sa workbench. Ayan. So makikita nyo, unti-unti na siya nabubuo. Maganda yung kinalabasan niya. And ang pangit lang dito, hindi ko nalagyan ng barnis. Nalimutan ko. Pero kahit ganun, ang ganda pa rin ng kinalabasan niya. And then, ayan, kinakabit ko na siya gamit yung didos na pako. And then mamaya, maglalagay tayo ng partition sa ilalim. Para doon ko ilalagay yung mga ibang gamit para mas accessible sa akin to habang nagdi-DIY ako. Ayan, sinusukatan ko na siya. Then mamaya, puputulin na natin siya gamit ang jigsaw. Laking tulong talaga nito mga power tools na to. Kung wala to, <laughs> baka matagalan ako, baka isang buong araw ko to ginagawa dahil lang sa paglalagari. Ayan. Ayan, sinusukatan ko lang kung gaano kataas yung partition na gagawin ko. Ayan. Ayan, minarkahan ko nga rin pala sa gitna para sure akong pantay na pantay yung pagdidikit ko. Pasensya na kasi hindi pa ako talaga ganun kagaling na karpintero. Pero nag-i-improve naman tayo paunti-unti. So yun lang, <laughs> nagpakit pa yan ako. <laughs> So yan, patapos na tayo. Yan na yung kinakabit ko, yung 1/2 na plywood, marine plywood. And then yan, puputulin na natin siya. Then maya-maya, nakakabit na yan. Ayan, maganda na siya. So yun lang mga dudes, kung mapapansin nyo, patapos na to. So alam nyo na. Peace out! <laughs>